Nung isang gabi nga mga kasari, nag-aya si Hubby na mamasyal daw kami. Siyempre sa kalagitnaan ng gabi, kung nakikita nyo, napakadilim ng paligid. Yan nga pala ang itsura ng labas ng bahay namin paggabi. Wala kasi masyadong bahay or kapitbahay na nakapaligid sa amin, kaya pagdating ng gabi is napakadilim. Sa gabi talaga mga kasari, pag alas siyete na is nakasarado na yung aking munting tindahan. Sa sobrang dilim nga ng aming lugar is talagang hindi mo makikita na meron akong mga kapitbahay na nakapaligid sa akin. Sa mga ganyan kasing oras mga kasari, talagang yung aking mga kapitbahay is natutulog na. Gustong gusto ko nga rin talaga yung lugar namin na yan kasi napakapayapa at napakatahimik, lalo't lalo na walang magugulo. Naantay ko nga sa mga oras na yan si Hubby kasi nga nilalak niya pa yung pintuan. Iiwan lang kasi si Junakis na mag-isa sa bahay namin mga kasari dahil ayaw niyang sumasama sa amin. Safe naman sa lugar namin kahit napakadilim at lalo-lalo na kahit na walang mga kapitbahay na nakapaligid, is hindi ka talaga mag-alala na iwanan si Junakis. Mga oras na nga pala yan mga kasari is nagjo-joyride lang kami ni Hubby dahil gusto niya lang mag-unwind dahil nasosobrahan na daw siya sa stress dun sa kabilang tindahan namin. Gulat nga ako kung bakit bigla nag-aya na mamasyal or kaya naman mag-joyride. Kasi nga hindi naman ganun si Hubby. Pag napapagod siya or nai-stress siya, mas gustuhin niya na lang magpahinga at matulog. Bibihira nga kaming mamasyal mga kasari kasi nga ayaw na ayaw naming gumastos. Sa hirap ba naman ng buhay ngayon is hindi dapat na gastos ng gastos kasi nga hirap maghanap ng pera. At kinabukasan na nga yan mga kasari, medyo sumama yung aking pakiramdam kasi nga madaling araw na kami nakauwi ni Hubby. Biglang sumama yung pakiramdam ko kasi nga madaling araw na kami umuwi. At habang ako nga'y nag-aalmusal, ayan napansin ko medyo kumulimlim at naging madilim yung paligid. Kasi nga yung inang langit parang nagbabadya na namang umulan. Napansin ko nga yung ilaw namin sa may tindahan hindi pa nasarado, kaya tinanggal ko na muna yung saksakan ng ilaw. At paglabas ko naman mga kasari, ayan talagang nagbabadya ng umulan ng inang langit. Gusto ko pa sanang maglaba kaya lang masama yung aking pakiramdam at syempre parang gustong umulan. O siya mga kasari, itutuloy ko na muna yung aking almusal. Yan na lang muna. Bye-bye.